And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Masama bang hilingin kong mawala na lang ang mga magulang namin? Hi, D J Raqi. Nagpapasalamat ako sa programa mo dahil nagbibigay ito ng pagkakataon para sa amin na makapagbahagi ng sarili naming kwento. Para rin makahingi ng payo sa iyo at sa mga tagapakinig mo. Mahirap ang sitwasyon kong ito. At sana ay mapakinggan ako nang sa gayon ay makahingi ako ng payo. Itago mo ko sa pangalang Nene. At ito, ang aking Secret File. Lumaki kaming magkakapatid sa ilalim ng mga magulang na tila ba hindi kayang magbigay ng tamang gabay at suporta. Sa simula, ang akala namin ay dahil lang sa hindi pagkakasunduan nila sa kanilang relasyon. Pero kalaunan ay napagtanto namin na may mas malalim na dahilan sa pag-aaway ng aming mga magulang. Yun ay ang bisyo nila. Ang pakiramdam namin, hindi lang kami napabayaan, kundi kami rin ay biktima ng mga desisyon nila. Nagsiyang dahilan ng aming trauma at patuloy na pasakit. Wala kaming alam noon na ang mga problema nila ay dulot ng adiksyon na umabot sa punto ng pisikal na pananakit at maraming hindi pagkakasunduan. Noong bata kami, ang mga lolo at lola namin ang nagsilbing takbuhan naming magkakapatid. Sila ang nagbigay ng seguridad, pag-aalaga, pagmamahal, at kahit papano, yung pakiramdam ng kaligtasan sa mga oras na ang mga magulang namin ay magkaaway at nagsasakitan ay natuon sa pagbibigay ng atensyon ng lolo't lola namin. At hindi naman yun naging madali para sa kanila. Dahil sa kabila ng lahat ng kanilang pagtulong, eh hindi nila maiwasang makita ang mga maling desisyon ng kanilang anak at ng kanilang manugang. Year two thousand eighteen, nang makita namin ang ama namin na lasing na lasing. Dumating siya sa bahay. Nagsisisigaw. Hindi makausap ng maayos. Nandun ang lolo at lola. Dumaan siya sa harap nila. Hindi man lang nagmano. Masama ang tingin no ni lolo sa tatay ko. Amoy na amoy kung anong ginamit niya. That time, hindi pa namin masyadong maintindihan kung ano yung nakikita namin na hawak-hawak niya. Isang bagay na nito na lang namin naintindihan nung nagkaisip na kami. Pagkatapos ng insidenteng yun, Nagsimula kaming magtanong-tanong at alamin ang mga nangyayari. Nalaman namin na hindi lang alak ang ginamit ng tatay ko, kundi pati na rin ang ipinagbabawal na gamot. Naalala ko pa na may mga nawawalang bagay sa bahay. Lagi kaming tinatanong ng lolo't lola namin. Nasaan yung ganito, nasaan yung ganyan? Kasi unti-unting nawawala ang mga appliance sa bahay. Hanggang sa isang araw, nahuli ng lola ko na kinuha ng tatay ko ang isang appliance para ibenta. Nangako ang tatay ko na hindi na gagawin yun. Pero nagtuloy-tuloy pa rin yun. Nagtuloy-tuloy, nakasama ang nanay namin. Then year two thousand twenty-one, isang malaking pangyayari ang naganap sa pamilya namin. Nahuli ang tatay namin. Nakulong siya. At ito ang naging dahilan ng paghihiwalay ng nanay at tatay ko. Pero sa kabila ng pangyayaring yun, patuloy pa rin silang nagkakaroon ng problema. At sa bawat pag-uusap na ginagawa naming magkakapatid sa kanila tungkol sa kanilang bisyo, para bang ibinabaling pa nila lahat ng sisi sa amin. Pinakikiusapan lang naman namin sila na ayusin na ang mga desisyon sa buhay. At ang sabi, kami raw ang nagmamagaling. Kami raw yung, kami raw ang may problema sa isipan. Kami raw ang hindi nakakaintindi sa kanilang kalagayan.
D J Raqi, hindi madali na patuloy na makita ang mga magulang mong nawawala sa tamang landas at hindi magawang tumulong ng buo. Parang paulit-ulit na lang na cycle. Minsan akala namin na nagbabago na sila, ngunit palaging nauurong. Sabi pa nga ng nanay ko, kapag nagkaapo na sila, magbabago na sila. Pero mukhang salita lang yun. Isang araw, pagpasok ko sa kwarto ng nanay ko, huling-huli ko siya na may sinisindihan, may foil. That time, alam ko na yun. Sinumbong ko agad ito sa ate ko. At yung ate ko pinagsabihan agad ang nanay namin. Narinig ko na lang nagtatalo sila. Hinding-hindi ko makakalimutan ang sinabi ng ate ko. Nay, ang swerte mo na nga. Hindi ka nahuli. Wala ka sa kulungan. Nakikita mo ba kung anong ginagawa namin magkakapatid? Pinaghihirapan namin yung pampiyansa kay tatay. Gusto mo ba sumunod ka pa doon? Pwede naman namin kayong talikuran eh. Pero hindi. Nandito kami. Nagpapakahirap dahil sa mga kagagawan ninyo. Sumigaw ang nanay ko. Aba, sino ka para pagsalitaan ako ng ganyan? Hanggang sa inawat na lang sila ng lolo't lola namin. Oo, D J Raqi. That time, pinag-iipunan namin ang pampiyansa sa tatay namin. Yung ate ko, halos hindi na natutulog kakatrabaho.
Hanggang sa nag-usap-usap kami magkakapatid. Nakaisip si ate ng isang solusyon since nakabukod na siya at paminsay bumibisita lang sa bahay. Ang gagawin ay patitirahin si nanay sa bahay ng ate ko. Nang sa gayon, e malayo siya sa mga tukso, sa mga nagbebenta ng ilegal na droga, sa ipinagbabawal na gamot. Meron kasing silang source na kinukuhaan sa barangay namin. Kaya dapat dun sila malayo. Ilang beses naman naman namin sinabi yon sa barangay na dapat mahuli yon. Kaya lang, masyadong mailap ang mga pusher. Siguro, matindi din at malalim ang kapit. So napunta doon ang nanay namin. Kalaunan, nakapagpiyansa na rin si tatay. Isinama namin si tatay doon sa bahay ng ate namin. May mga pagkakataong bumubusita, bumibisita sila sa amin. Kaya lang ang nangyayari, bumabalik sila sa bisyo nila. May mga pagkakataong hindi namin sila mahagilap ng isang buong araw. At yun ang nagiging dahilan pa ng stress namin. Worried na worried kami kung saan na naman sila hahagilapin. Na baka mamaya, eh meron na namang pulis na pumunta sa bahay namin. At sabihin sa aming naaresto ang tatay namin. Napakahirap ng sitwasyon naming magkakapatid. Alam namin na gumagamit pa rin sila ng ipinagbabawal na gamot. May mga ebidensya kami. Pinakialaman namin minsan ang cellphone ni tatay. Kita namin doon kung sinong contact niya at kung paano sila nagsishare ng information ng nanay ko.
Hindi kami makakilos ng ayon sa tama. Natatakot din kami na madamay. Pero nandun yung, yung pagmamahal at paki namin sa mga magulang namin. Kasi iniisip namin na magkakapatid, baka kami lang ang tanging paraan at mga instrumento para sila ay magbago. Kaya lang, parang lahat naman na ginawa na namin. Kaya, masama bang hilingin ko na mawala na lang ang mga magulang namin? Nang sa gayon, mawala na yung problema namin. Ang pangit mang isipin. Pero parang yun na lang yung tanging paraan. Hindi lang kami mga anak, kundi mga tagapag-alaga, mga tagapagtanggol, at mga biktima ng maling desisyon ng aming mga magulang. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin. Sana ay mabigyan niyo kami ng payo. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Nene. At ito, ang aking Secret File.